Hi guys! For today's video, tayo ay gagawa ng isang simpleng merienda. Namimiss ko na kasi yung kakanin na to at tamang-tama meron tayo ditong balanghoy or cassava sa ating bakuran. Kaya kinuha na natin para hindi naman masayang. At pagkatapos natin hukayin yung ating kasaba ay babalatan lang po natin. So dito po sa gagawin natin na puto kasaba, kakailanganin lang po natin ng tatlong ingredients. Meron tayong kasaba, nyog, at asukal. Sa tatlong ingredients na yon, meron na tayong masarap na merienda. Ayan, balatan lang po natin. At balatan din po natin ang ating nyog na gagamitin. At pagkatapos natin balatan ang nyog, ay i-separate lang po natin ang kanyang tubig or sabaw sa loob. Ayan. Ngayon naman ay gagadgarin na po natin ang ating nyog. At tapos na po nating balatan ang ating kasava. At ito naman po yung ating nyog na nagadgad. Ngayon naman ay gagadgarin natin ang ating kasava. So pinili ko lang po yung pinakamaliit na butas. Mas pino, mas madali pong pigain ang ating kasaba. Mamaya lang pagkatapos nating gadgarin ang ating kasaba, ay pipigain po natin ang ating nagadgad na kasaba. Tatanggalin lang po natin ang kanyang juice. Nang sa ganun po ay hindi po mait yung kalalabasan ng ating puto. Ayan po, patapos na po tayo rito at dito ako ingat na ingat maggadgad pagka sobrang liit na po ng kanyang kasaba. Sayang din po pag hindi natin masagad, diba? Kaya ingatan po natin pag tayo ay maggagadgad nang sa ganun po ay hindi tayo masugat. At ayan na po, tapos na po tayo maggadgad. Kaya ngayon naman ay pipigain na natin ang ating kasaba. Gumamit lamang po tayo ng malinis na tela at doon natin pipigain ang ating nagadgad na kasaba. At ito naman ang kinalabasan na ng ating napigang kasaba. Ngayon naman ay paghihiwa-hiwalayin natin yung ating kasaba na napiga.
At hayan na po, napaghiwa-hiwalay na po natin yung ating cassava. Ngayon naman ay magpakulo na po tayo ng tubig na paglulutuan natin ng ating puto cassava. So, steamer po iyan at nilagyan po natin ng tubig. Ngayon naman ay paghahaluin lang po natin ang ating mga ingredients. So, sa isang kilong cassava ay naglagay po tayo ng isang buong nyog na hindi naman masyadong kalakihan. Tapos, nag-add din po tayo ng 1 teaspoon na vanilla at 1 1/2 cup brown sugar. So, i-mix lang po natin at pagkatapos po natin ma-mix, ay ilalagay po natin ito sa isang hulmahan. Kaso po wala po tayong hulmahan dito, kaya gumamit po tayo ng bao. Bali yung bao na ito, ito po yung pinagadgadan natin ng nyog. At tamang-tama meron pa tayong ibang extra dito na nalinis natin at ito yung ginamit natin na pang hulmahan sa ating puto. Tamang-tama naman at nagkasya siya sa ating steamer. At siya nga pala yung ginamit natin dito na bao ay yung isang side lang po. Bali yung mayroon pong butas, yun po yung ginamit lang natin. Ngayon naman po ay lulutuin na po natin ang ating cassava mixture. So, 15 to 20 minutes po ang pag-steam natin dito. At ayan na po ang ating puto cassava. Naluto na po siya. Napakasarap nito guys at ito po yung namimiss ko na ng mga ilang taon na po. Siguro mga 20 years mahigit. At ngayon lang uli natin matitikman ang kakanin na puto cassava. Yung iba po guys, gumagawa po sila ng bukayo. Yun po yung pinapalaman nila dito. Pero yung sa akin po ay wala po. Hinalo ko na lang po yung nyog at saka yung asukal. So, isang anuhan na lang po, isang lutuan. So, ito na po yung kinalabasan niya at napakasarap sigurado nito sa kape. So, yun lang guys, and thank you for watching. Bye-bye!